Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store Business, dito sa ating YouTube channel guys. Ay eto, mag-update tayo dahil uh, katulad ng last year, alam ko na, ay expected ko na itong mangyayaring ganito pagkatapos ng New Year, pagkatapos ng Pasko, ay ramdam na natin ang pagkatumal sa ating tindahan dahil nga guys yung uh, gumastos nga nga naman yung mga tao, nagbakasyon, ay ramdam na natin yung uh, pagkatumal dito sa ating tindahan ngayon kasi uh, bumaba na yung ating sales. Kaya nga antayin pa natin yung kinsenas katapusan bago makaka-recover yung ating mga customers guys dahil malaki nga po yung mga gastos nung nakaraang uh, December. Kaya ito ay uh, nakakaramdam tayo ng pagkatumal dito sa ating tindahan ngayon. Pero ito ang matindi, sunod-sunod naman yung dating ng ating mga ahente <laughs> ay wala naman tayong hawak-hawak na pera dahil nga uh, naiano nga natin guys, naibili uh, natin yung iba, tapos yung mga ibang ahente ay sunod-sunod na para sila nagkakarera. So ayun, ang ating uh, tindahan ngayon guys ay sagad na sagad na, said na said na yung ating uh, uh, stock. Uh, sa loob na yung mga stock guys, ay ang problema na lang ay ang ating uh, customers dahil kokonti nga lang, dahil yung mga bata lang yung pupunta dito at mga twenty pesos, forty pesos, ganun lang yung pera guys. Pero yung ngayon ay wala pa pong nag-iinuman dito sa ating tindahan dahil nga po katatapos kagagaling lang po tayo doon sa uh, New Year. So ganito guys, wag po kayong uh, mabibigla kapag January, lalo na doon sa mga baguhan. Antayin muna natin guys na dumating yung kinsenas katapusan, ay talagang dyan na naman magsisimula, uh, tataas yung ating total sales at saka mag-unti-unti na naman mag-iinuman yung ating uh, mga customers guys. So ayun, super sugod naman guys, ay nakaka ano naman tayo, uh, naintindihan na naman natin yung ating sitwasyon, lalo na ngayon ay uh, unti-unting magtataasan yung presyo, ay talaga naman uh, kunting tiis lang ay tayo ay makakabawi din pagdating ng uh, next month. So ayun, ganun ang ating uh, nararanasan ngayon dito sa ating tindahan ngayong January, ay talagang mababa yung ating total sales kahit doon sa mga previous natin na vlogs. Sa mga nakakaranas ng tagtumal ngayon January guys, ay talagang normal lang talaga yan. Hindi naman po tayo araw-araw ay Pasko nga naman talaga, at talagang mararamdaman mo ngayong uh, January yung tagtumal dahil nga po uh, sunod-sunod din yung mga uh, ahente natin. Tapos ayan, yung ating mga display ay punong-puno pero hindi siya nabas, uh, hindi masyadong nababawasan. Pero okay lang yan guys, pag uh, dating nga naman talaga ng uh, uh, February, March ay yan, titiba na naman tayo dahil uh, magbabago na naman yung uh, klima ng panahon at mabenta na naman yung ating uh, soft drinks. Huwag kayong mga uh, huwag kayong uh, panghinaan ng loob kapag uh, konti lang yung benta nyo dahil uh, ganun talaga kapag uh, may business ka.
Sakto yung dating ni U R C kanina guys at talagang naghanap naman yung mga pambata yung ating mga U R C product ay mayroon na tayo kompleto. So ayun, yung ating mga biscuit sa taas ay kompleto din. Punong-puno rin yung ating mga biscuit. So ang hindi nabenta guys, yung pinagtataka ko yung uh, New Year, etong ating uh, spaghetti, kasi tulad ngayong aking sinabi ay hindi mabenta ang spaghetti dito sa amin kapag uh, New Year dahil nga may mga uh, grocery pack yung mga nagtatrabaho sa kumpanya, kaya binibigyan sila ng kumpletong uh, pang Noche Buena at saka pang New Year, kaya kumpletong kumpleto. So ayun guys, ang ating mabenta sa atin ay talaga yung ating coffee. Mayroon tayong uh, bagong uh, Great Taste Coffee na itong ganito, double white. Di ko pa natitikman tong uh, double white na to. So mabenta mabenta yung ating mga coffee. So ayun lang muna ang latest updated natin guys. Uh, hindi masyadong uh, mabenta ngayong uh, week na to dito sa ating tindahan, kaya uh, tiis-tiis lang tayo. So ayun, dito sa ating uh, ice cream naman ay uh, super lamig po dito sa atin, kaya kunti lang yung uh, nababawas dito sa ating ice cream. Hindi masyadong mabenta itong ice cream namin nung New Year dahil nga super lamig dito sa Pagudpud. So yan, uh, konting adjustment lang po tayo dito sa ating uh, tindahan ngayon dahil nga sunod-sunod yung ating uh, uh, ahente, kaya uh, nababaw- nawawalan tayo ng uh, pang cash flow. Dito naman tayo sa mga noodles guys, ay uh, napansin ko dito sa mga noodles natin, ang pinakamabentang noodles ay etong pansit canton, kalamansi at saka chili. So dito naman sa ating mga noodle soup ay uh, ma- mabenta yung ating uh, humi at saka yung ating tawag nitong Nissin Ramen. Itong Nissin Ramen na spicy, mabentang mabenta sa akin dahil nga um, taglamig ngayon dito sa amin guys ay mabentang mabenta yung ating uh, mga noodles. So kukunti na yung ating itlog ngayon at talagang uh, medyo nagmahalan ng itlog dito sa amin. Ang benta ko dito <laughs> ng pakaliit ay uh, nine pesos ang benta ko dito guys, kasi uh, medyo tumaas na ng konti. Super sugod naman yung ating uh, sigarilyo. <laughs> So nagkakaanoan na siya, yung uh, ayos ng aking anak ay medyo magulo-gulo. So hindi siya masyadong uh, attractive tingnan <laughs> dahil ang ginawa nga niya ay color coding na siya guys. So yun, ang ating blockbuster na alak ay ito yung ating napakabilis, halos araw-araw tayong nagre-refill dito sa ating uh, Ginebra San Miguel. Ito yung uh, talagang uh, trending ngayon at magtataasan na talaga ngayon. Nagtaasan na nga, nagtaas na tayo. Nagdagdag na tayo ng uh, konti.
So para sugod, pakiramdaman natin yung ating mga uh, kapwa sari-sari store kung paano ang uh, diskarte nila. Pakikiramdam muna tayo. So yun muna guys yung ating uh, diskarte. Papakiramdaman muna natin yung mga uh, kapit uh, tindahan natin. So yun, mabantang mabenta tong ating Alfonso nung last nung uh, New Year. Talagang sinagad-sagad din nila yung ating uh, Bugnay wine ay kukunti na. Wala na tayo dito sa loob. Kunti na lang yung uh, nasa loob niyan. So yan, uh, kailangan na naman natin nag-order sa uh, manufacturing niya. Pagdating naman dito guys ay uh, mabentang mabenta yung ating Mang Tomas nung uh, New Year. Talagang ito ay uh, blockbuster din yung ating Mang Tomas, mga ketchup. Yan nga yung ating mabentang mabenta. Ito yung ating uh, bagoong dito sa Ilocos. Dalawang klase ay talagang uh, ito rin yung uh, araw-araw ginagamit nila dito sa Ilocos guys. Uh, kapag may gulay, may bagoong. So ganun din yung ating mantika. At tignan nyo guys, yung lamig dito sa Ilocos ay nabuo, uh, na, ano, natutulog yung ating mantika. So ayun ang ating mga uh, pangrekado at saka yung ating toyo dito ay mabentang mabenta rin ngayong New Year. At talaga naghanap din ako ng uh, mabibilihan ng toyo nung New Year kasi uh, mabenta mabenta ang New Year, nagkaubusan ng toyo nung uh, New Year guys. So ayan muna yung ating latest update muna tayo dito. So yun dito sa atin sa taas ay bagong refill na lahat to. Naubos na yung mga ano dito nung New Year, talagang uh, mabenta mabenta yan, lalo lalo dito sa Nestle Cream. Talagang ito yung nagkaubusan nung uh, New Year guys. Ito talaga yung uh, mabentang mabenta.